Ang mga Ingles nga ba ay kabilang sa mga naging nanakop ng Pilipinas? Ipapaliwanag yan ni Xiao Chua sa Xiao Time, Ako ay Pilipino.
Makasaysayang araw po. It's Xiao Time! Espanya, Amerika at Hapon. Ito ang lagi nating sinasabing tatlong mananakop ng ating bansa. Ngunit, lingid sa kaalaman ng marami, hindi lamang tatlo ang mananakop sa atin, kundi apat. 250 years ngayong araw na ito, October 4, 1762, nang sumuko ang Intramuros, ang sentro ng Imperyong Espanyol sa malayong silangan, sa mga British. Si Simon de Anda y Salazar ay tumakas noong nakaraang gabi mula sa Ilog Pasig patungong Bulacan at pinoklamang sarili na Gobernador General at nilipat ang pamahalaang Espanyol sa Bacolor, Pampanga. Kung tutusin, hindi naman tayo kasali sa digmaan, kaso sa Seven Years' War na ito sa pagitan ng Britanya at Pransya, kumampi kasi ang mga Espanyol sa mga Pranses, kaya ayon, dinamay tayo. Wala pang cellphone at internet noon, kaya ang digmaan na nagsimula noong 1756 sa Europa, umabot lang sa atin noong 1762. 6 na taon na ang digmaan noon. Di man natin pinaghinalaan na ang 13 mga barkong Briton pala na paparating ay hindi mga trade ships, kundi mga warships pala na walang humpay na bumomba sa Intramuros ng ilang araw. Kaya marahil, hindi sila kasama sa mga itinuturing na mananakop ay sapagkat nang makuha nilang Maynila sa pamumuno ni Governor Dawson Drake. Walang kinalaman kay Jack Dawson ng Titanic. Ang buong Pilipinas ay sakop pa rin ng mga Espanyol, liban sa Ilocos. Nagdala rin ng mga sepoy o mga sundalong India ng mga British. Ilan sa kanila ay naiwan sa Pilipinas at nanirahan sa Cainta at Taytay. Isang taon matapos ang digmaan sa Europa, doon pa lamang ito nalaman ng mga Briton na kusang umalis noong 1764 matapos ang higit isang taon lamang na pananakop. Ngunit dala-dala ang tinaguriang Ransom of Manila, ang lahat ng pera ng simbahan at ng pamahalaan, maging ang mga ginto at pilak na kagamitan ng mga kumbento. Mahalaga ang panahong ito sa atin sapagkat nakita ng mga Pilipinong Indio na may kahinaan pala mga Espanyol, kaya nag-alsa sina Diego at Gabriela Silang sa Ilocos na itinuturing ng maraming historiador na sinaunang porma ng nasyonalismo sa bansa. Isang pag-aalsa na magiging inspirasyon ng mga susunod na lumaban upang pataubin ang 333 taong pananakop ng Espanya sa Pilipinas. Ako po si Xiao Chua para sa Telebisyon ng Bayan. And that was Xiao Time.